Tapos balik pag sinuot mo na ulit ng ganyan.
Yun na yun?
Oo. Mukhang madali lang, ngunit napakakomplikado ng kakayahan. Sa unang pakikipagtinginan, pag narating mo ang pwesto pagkatapos ng paglalakad, ibaba mo ang pandong ng bahagya para makita ang mukha mo. Tapos ngumiti ka lang ng konti dun sa pader sa iyong harapan. Nais mong subukan?
Alam ko nang kailangan kong gawin.
Sinulat mo ang buhay ng isang binibini. Tiyak na kayang-kaya mo to. Sige na.
Binibini naman. Ang sabi sa'yo, ngumiti ka, ba't naman ganyan ang mukha mo?
Mali ba? Nakangiti naman ako ah.
Ang sagwa ng ngiti mo eh. Sablay to.
Binibining Samson? Marahil dahil...